Sinagot ni Vice President Sara Duterte ang mga pahayag ni Presidential Son at Ilocos Norte First District Congressman Sandro Marcos tungkol yan sa pagpapahukay doon sa labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior at ang uh, umano'y pagtapon o balak na pagtapon sa labi ng dating presidente doon sa bahagi ng West Philippine Sea. Ayon sa pangalawang Pangulo, natural na reaksyon ng bawat anak na protektahan at depensahan ang kanilang magulang. At uh, yan mga kabombo ay kaugnay pa rin ng uh, pagpapahayag uh, ni Vice President Sara Duterte ngayong araw. Dagdag pa nga ng uh, opisyal, siya lang daw ang anak na hindi ipinagtatanggol ang kanyang magulang. Kasunod nito ay kinumpara naman ng pangalawang Pangulo ang sitwasyon kung sa kanya umano ito mangyayari. Kung siya umano ang nasa sitwasyon, ganun din naman ang kanyang gagawin uh, para sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil natural, natural response daw ito uh, para sa mga magulang na maprotektahan ang kanilang anak at uh, ganun din ang anak sa kanilang mga magulang. Binigyang diin din ng Vice Presidente ang mga naging reaksyon ng uh, kanyang ama sa isyong kinakaharap niya sa kasalukuyan at uh, may kinalaman pa rin sa usapin ng politika at uh, kabi-kabilang ipinupukol na isyu laban sa kanya.